Yahweh El Shaddai. Dahil nung nasa Bohol pa lang ako, ah, palagi ko lang ito napapanood sa Facebook. Sabi ko kay Lord, Lord, papuntahin mo na ako sa Hong Kong. At gusto kong umattend ng gawain doon sa Hong Kong chapter. At salamat kay Yahweh El Shaddai, narito na ako. Praise the Lord. And nagpapasalamat din ako kay Yahweh El Shaddai kasi binigyan pa ko ng panibagong taon. I just celebrated my birthday last June eleven. Kaya salamat sa ating Panginoon sa mga biyayang patuloy niyang pinagkakaloob sa aking buhay. At salamat din dahil marami kong nakilala dito ng mga ate at mga nanay dito sa Hong Kong chapter sa Yahweh Missionary. Noong wala pa ko sa paglilingkod kay Yahweh El Shaddai, hindi pa niya ako tinawag bilang, bilang preacher. Preacher pala ako sa Bohol, mga kapatid. Oo. Nung wala pa ako sa gawain kay Lord, palagi kong naiinggit sa mga bata na kasama yung kanilang mga ate, mga magulang. Dahil maaga po kong nawala ng magulang. Grade three pa lang ako, yung aking nanay maagang sumakabilang buhay. Yung aking tatay rin, maaga rin sumakabilang bahay. Pareho silang nawala sa akin. Kaya minsan naiinggit ako. Pero nung ako'y tinawag ni Lord dito sa kanyang ubasan, so ang dami ko palang nanay at mga tatay, mga ate at kuya. Wala man, wala man akong mga magulang, mga ate na yumayakap dati. Ngayon, ang sobrang dami. Iba-iba pang mga amoy. No? <laughs> Iba-ibang mga pagpapala kay Yahweh El Shaddai. And of course, maraming salamat yung mga ate ko dito sa Hong Kong chapter na naging daluyan ng pagpapala. Dahil nung ako na ako ay nag-celebrate ng birthday two years ago, uh, first time kong naka-receive ng package from Hong Kong chapter. Sa buong buhay ko, galing pa ng Hong Kong. Kaya salamat kay Lord sa lahat ng mga pribilehiyo na kanyang pinaparanas sa aking buhay. And I believe marami pang papa-, pagpapalang darating pa sa ating mga buhay. And Lord, all the glory, all the adoration, honor, and thanksgiving to you alone. In Jesus' name, Amen!